Bumuhos ang mga insentibo para kay Carlos Yulo at iba pang Pinoy Olympians sa kanilang pagbabalik sa bansa. Yan ang ulat ni Paulo Salamatin.
Patuloy ang buhos ng mga biyaya para kay twenty twenty-four Paris Olympics double gold medalist Carlos Yulo kasama ng iba pang mga Olympians na kung saan pagkarating pa lamang sa bansa nitong Martes ay agad na dumiretso ang mga atleta sa Malacañang Palace upang parangalan ng Presidential Medal of Merit ang ating Golden Boy na si Kaloy at Presidential Citations naman para sa iba pang mga Olympians. Nakatanggap ng twenty million cash incentive si Yulo mula kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior two million pesos naman ang ibinigay para kina bronze medalist Aira Villegas at Nesthy Petecio, habang isang milyong piso naman ang iginawad sa iba pang mga Olympians at kalahating milyong piso para sa kanilang mga coaching teams. Nakatanggap din ng Congressional Medal of Excellence si Yulo, habang Congressional Medal of Distinction naman para kina Villegas at Petecio sa ginanap na congressional reception sa Batasang Pambansa kahapon. Bukod sa pagbibigay pugay, humigit fourteen point five million pesos ang ibinigay ng Kamara para kay Yulo, tig apat na milyong piso naman para kina Petecio at Villegas, habang ang ibang Olympians naman ay may tig isang milyong piso. Hindi pa rito nagtatapos ang lahat dahil nagbigay din ng Manila L G U ng dalawang milyong piso para kay Kaloy, limang milyong piso mula kay former Ilocos Sur Governor Chavit Singson, habang si Pinoy boxing champion at former Senator Manny Pacquiao naman ay nakatakdang magbigay din ng cash incentive para kay Yulo, ngunit itinangging sabihin ang halaga nito. Nasa kabuang eleven million din ang matatanggap ni Yulo mula sa iba pang mga korporasyon at private companies, kabilang ang thirty-two million worth na fully furnished three-bedroom unit sa McKinley Hill at isang brand new Land Cruiser Prado mula sa isang sikat na car company sa bansa. Maliban sa government incentives, land property at sasakyan, ito naman ang iba pang brand incentives na nakahanda para sa nag-iisang double gold medalist na si Carlos Yulo.
Pagpalain po tayo lahat ng Panginoon at nanalo tayo ng um, itong medalya. Ang panalo po namin ay panalo po ng.
Paulo Salamatin para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.